Gusto mo ba matikman or masubukan ang ganitong recipe? Napaka-easy! Well, hi guys! Welcome to my vlog. To this video ay gagawa tayo ng cold noodles, cucumber at carrots. Hiwain lang pala natin ng manipis, guys. Ang sa akin, ginamitan ko siya ng peeler para make sure na manipis talaga. Kung wala kayong peeler sa bahay, syempre pwede naman ang kutsilyo. Basta manipis talaga. Kasi hindi na natin ito lulutuin, guys. I-mix na lang natin ito sila. At pagkatapos ng peeler, ito na guys, oh, nakita nyo ang ginawa ko. Ginawa ko siyang maninipis na strip. Para pag i-mix natin sa noodles natin, maganda sila tingnan at very colorful. At ito na, tapos na. Nakita nyo yan, no, kung ano kanipis. Ayan, yan yung maganda. Same sa aton nga cucumber nga panghiwa, no? Pero itong cucumber na ito, medyo kapalan natin ang kanyang mukha, este ang kanyang paghiwa para pag ilagay natin sa refrigerator, stay pa rin ang crunchy niya. Samtang nagahiwa kita sang aton nga mga panakot, nagpakulo na gali ako sang tubig diri sa kabila. Basi mapinsar kamo, malapwa ako sang baboy kay damo-damo gid ang tubig nga akon ginpakulo. Syempre, no, lapwahan naton ang aton nga noodles. Need ko gid ang madamo nga tubig kay syempre madamo kami di sa balay kag madamo nga noodles ang akon nga lutuon. Sumasarap pa gid ang pagkaon, guys, kung hindi natin pag-i-overcook. Ti ining noodles nga ini, lutuon ko ini half cook lang. Fresh noodles ni gali ang gingamit ko para mas masarap pa gid. Kung hindi kamo kabalo magtansya ka time niya kung paano mag half cook, tilaw-tilawan nyo siya, guys. Remember, hindi kamo magtilaw ka hindi inyo niluto para wala gamo, para wala luck. <laughs> Ay, nako, echosera talaga itong kusinera ninyo. Ito na, buhusan natin ng malamig na tubig para hindi siya ma-overcook. I-shake, shake, shake natin, guys, para make sure na wala talagang may matirang tubig sa ating noodles. At sprayhan natin sila ng oil or pwede lagyan nyo siya ng mga ordinary oil, guys, no? Para ang purpose lang yan is para hindi sila dumikit sa isa't isa. Siguro, no, yung mga taong dumidikit na hindi na matanggal, no? Wala siguro yan grasa, kaya kailangan mag-spray-spray din pag may time. Ilagay natin sa glass container para mailagay natin sa refrigerator para lumamig. Same sa cucumber natin at carrots, kailangan ilagay talaga siya sa refrigerator, guys, para lumamig. At dahil oras na sa pagkain, ito na, gawin na natin ang ating cold noodles. Amo na dapat nga oras sa paggawa sang cold noodles naton before kita makaon para manamit siya. Ang timplada niya manamit, kag syempre ang sauce niya, guys, no, fresh pa talaga. At ilagay na natin ang ating carrots. Mafe-feel mo talaga, guys, na malamig siya, kag tapos crunchy ang kanyang texture. Ihalo din natin ang ating cucumber. Ayan, malamig rin siya, guys. The last but not the least, ang ating sesame dressing. Alugin muna natin bago natin ilagay sa ating noodles. Alam nyo, guys, ang sesame dressing na ito, kahit sa vegetable salad ninyo, the best talaga ito, kag sa kahit anong noodles. Kung wala kang time, na gutom na gutom ikaw, kahit magluto ka lang ng plain noodles, lagay mo yung sesame na to, ay nako guys, solve na talaga ang pagkain mo. Ganyan pala, no, pag nasa kusina ka, ang dami mong matutunang mga recipe, pero kung willing ka matuto. Hindi lang tayo dapat makontento sa masarap na lasa, and syempre presentable din ang ating lagayan para ganado si amo at i-increase niya ang ating sweldo.
Guys, ito na ang ating cold noodles na ginawa. Tingnan niyo kung ano kaganda.
Ayan. Ang sarap, promise.